Hello guys, welcome to another unboxing moment na naman ng BiyaHe ni Welskie. For this video guys ay mag-unbox tayo ng product from Shopee Mall. Uh, ito ay napaka napaka importante sa bahay natin guys. Kailangan natin ng product na importante na to guys. So let's go. Unbox na tayo. Ayan na po, ayan, ayan na. Ito ay digital clock po na L E D light. So nabuksan na natin yung product guys. So ito nga pala guys ay nagkakahalaga ng one eighty-six pesos hanggang one eighty-seven pesos. Pero dito sa Mindanao guys ay may one forty pesos na charge. So nabili ko siya sa Esaer na store sa Shopee Mall. At meron siyang dalawang kulay guys. Pwede puti, pwede black. Pili-pili ako sa digital L E D clock na to. At sobrang napakaganda at elegante guys at napaka-aesthetic. So wala na kayong ibang mapibili. Eh, dito lang yan sa Shopee Mall. So arat na biyaheros, let's go at check natin to guys. Mukhang maganda to, try natin. O nga pala to guys, ito ay pwedeng battery operated at meron din siyang uh, cord para sa isaksak dito sa kuryente gamit ng, uh, yan, meron siyang manual po, ayan. At meron siyang ano guys, uh, kinokonect sa kuryente yung U S B, ayan, yan po yan. Pwede pwede power source sa U S B o kaya yung battery na hawak ko, ayan po. So So dito na tapos sa ating vlog guys. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification button para upload kami mabiyahe ni Welskie. Arat na!